Isa na namang maipagmamalaking proyekto ng lokal na pamahalaan ng San Jose del Monte ang personal na ininspeksyon ni Mayor Arthur B. Robes. Kasama ang mga kinatawan ng Department of Public Works and Highways, binisita nila ang lupa kung saan itatayo ang Hall of Justice na matatagpuan sa Barangay Poblacion. Hindi pa man nauumpisahan ang konstruksyon, inaasahang maraming San Joseño ang matutulungan ng pagkakaroon ng sariling Hall of Justice ng lungsod ng San Jose del Monte.
Actually, meron naman tayong ah, mga judges dito, no? Kaya lang nagre-rent lang ang city government para matulungan yung ating mga kababayan na instead na pumunta sila ng Malolos or ah, in Quezon City, dito na lang. So ngayon, ang city government nag-initiate or nag-expropriate ng property para nang sa ganon magtayo tayo ng isang ah, ah, bulwagang ah, ah, ito tawag nga natin Hall of Justice para nang sa ganoon lahat ng mga taga San Jose hindi na pupunta sa Malolos, hindi na pupunta sa Quezon City. So lahat ng merong magkakaroon ng kaso, eh dito na lang within San Jose del Monte na lang para mas konvenyente sa ating mga kababayan dito sa San Jose.
Layunin ng Doble Aksyon at Solusyon, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes na mailapit ang serbisyo publiko sa bawat San Joseño sa pamamagitan ng mga infrastrukturang tulad nito. Kasama si Mags Oliva para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.